I wanna run away. Just you and I, you and I.
Fuck.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.
So for today's video, andito kami ngayon sa Ching's Drugstore kasi bibili kami ni Ate Ems ng gamot para sa aming i-reach out ngayon sa San Jose. So, ayun si Ate Ems. Si Ate Ems bibili ng gamot. So for today's vlog, andito kami ngayon sa San Jose. Kasama ko si Ate Ems at saka yung tutulungan namin.
Kawawa naman yung
Ito sila.
Ate, may sakit to?
Wala, kami pinayaan din. Ha? Ingat po.
Nandito tayo ngayon sa San Jose Terminal para i-reach out si ate. So nakita na namin siya. Ngayon, ito si ate, tutulungan namin ngayon dito.
Baka makain ka.
May dala na rin kaming goods and grocery kasi hahatid namin siya ngayon sa kanyang pansamantalang tinutuluyan. So check out our video guys mamaya na lang kasi kailangan talaga namin siyang samahan. At bumili rin kami ng gamot para sa kanya. So ayan si Ate M, siya yung tumulong din talaga.
Maraming mga gamot dito na Mga
Siya yung nag-reach out kay ate.
Oh, may mga panali ka na ng aso. Ang dami mo ng pantali sa aso. Palitan mo na yung ano. Straw. Oh, palitan na natin yung ano, tali ng aso mo. Pinagtiyagaan ko itong ikutin talaga nung nakaraan. Nakarating ako sa Tagburos, kung saan-saan, pinag-pick up ko talaga. Kaya nga, mas nagsabi ko ngayong hapon, pero ako sa madaanan. Hindi na, sabi ko ah.
Yung tali ng aso ni nanay. So binilihan talaga ng mga kasamahan natin nagtulong.
Para hindi na masikip ate sa ano. Sa liig. Tapos ito, oh, lagay natin ito sa mga... Ay, wala makita. Ay, inumin mo. Ayusin mo ng ano. <laughs> Kayo magganala yung aso. Ang dami nilang binigay ng mga vitamins. Oh. Turuan kita mamaya. May ringgilya dito eh. Hindi naman yung, pag nagpaano ka kasi ito, oh. Pag magpapainom ka, ayan. Ayan. Tapos na lang. Ay, pang-drop kasi ito sa ano, para mapainom niya.
So ayan, meron kaming ibibigay din ng gamot ng aso.
Tapos, yung mga bago ko lahat, ate. May mga bigay sa'yo dito, oh. Oh, ito shampoo daw ng aso mo. Wow. <laughs> Paliguan mo daw yung mga aso mo. Ito yung sabon mo sa kanila. Bakit ka may sabon? Shampoo. Wala daw, meron. May mga ano pa dito, may sabon din dito. Nandito lahat yun, ate. Nandito lahat. May mga damit ka na rin pala, ate. Oo, may mga damit na binigay sa kanya. Ito, oh. May tuwalya. Tapos ito may kumot. Tapos ito, ano sabi? Bigas ito. Mamaya, ate, okay na. Ito, mga bigas ito, oh, dagdagan natin. Nakakuha ako ng 2,100. Actually, yung isa, yung 2,200, ay yung 1,200 na pinadala sa akin, pinuntahan ko, kukunin ko sana. Hindi pa daw available sa system nila. So, ang ginawa ko, inabunuhan ko na lang ng sarili kong pera. Para pag nakuha ko, oo, yung akin sa akin na lang.
So ayan, bumili rin kami kanina sa Ching's Drugstore ng gamot para kay ate.
Binili ko siya ng palaktik tsaka Bioflu. Tama mo na yung paracetamol dito para ito nalagyan na lang. Vitamins yan ate, vitamins. Ito sa'yo to. Inumin mo mamaya, di ba may sakit ka? Ma'am, hindi ba libre to? Sabi ko nga, dapat madala yan sa ano, sa City Vet. Hindi nakakakain.
Yung ganito ate lang na, diba ganyan? Bago haluin. Yun. Dapat ano, yun. Dalawang beses mo painumin sa isang araw. Madami yan. Ito pa oh. Yan. Matamis. Sige po, ate Tino. Sige na. Bili po muna kami. Ate, wala mo lang si Doggy. Yan lang si Doggy.
So for today's video again, pupunta kami ng palengke kasi bibili kami ng bigas para kay ate. Yan. Sasamahan namin siya mamili.
Kanina ka tumatuloy doon? Hindi daw kasi pwede pera, ate. Pagkain lang daw talaga. May mga nagbigay sa'yo?
So for today's video, andito kami ngayon sa palengke. Bibili kami ng bigas for ate kasi mas kailangan niya yon. So may mga nagbigay naman pong tumulong sa kanya.
Ilang kilo? 25 kilos?
So andito kami ngayon sa palengke. Bibili kami ng pang-ulam ni ate. Ayan.
Ano ba sila nilagay sa'yo? Kakainin sila ko mo yung mga ate mo. Gusto mo yan? Ayaw mo yung malaki? Ayun oh. Ayaw mo ng malaki? Gusto mo lang ito? Magkano po dito? 60? Isang kilo nga kuya. Saka binili sa amin siya ng isda, karne. Yan po yung mga binili niya pang tulong sa kanya. Bili po namin siya ng ano, kalahating kaban po na bigas. And at the same time, meron din po mga in-kind na mga naipon ako nung nakaraan.
Tapos na kami mamili ng bigas, ng pang-ulam ni ate. So, didiretso na kami ngayon sa grocery para bumili ng mga pangangailangan niya. So, kita-kits na lang tayo mamaya guys pag nasa grocery na kami kasi pupuntahan pa namin yung saglit. Ayun, pupunta na kami ng grocery nila Ate Ems, saka yung aming na-reach out na tutulungan. So, pupunta na lang kami ng NC ngayon. Dito lang din naman sa tabi. So, ayan, i-grocery po namin si ate ngayon. At least kahit paano may mga kailangan niya rin talaga na para sa sarili.
Wala akong pera ate. Tumulong lang sa'yo.
A few moments later.
Ayun, natapos na kami sa aming pamimili. So, nakausap na rin namin si ate. Ayan po yung mga pinamili namin para kay ate. So, thank you po sa mga sumuporta, sa mga tumulong para ma-reach out namin si ate, saka sa mga groceries na natanggap niya. Thank you po sa lahat. Dito na po. Sige, kita naman tayo doon. Video, andito kami na kala ate. Ito yung bahay na ini-stayhan nila. Yan.
Silong si ate, tapos yan po yung mga...
Ito, bali dito sila nag-stay. May kasama siya, tsaka kasama niya yung mga aso niya ngayon. Alagang aso ni ate. Dito sila nag-stay. Yan.
Wow!
Ito yung aso niya nag-viral sa Facebook. Ano pangalan ng aso niya, ate? Ito, yung black. Yan.
Ano ba yan kasi Mag-thank you ka. Magpasalamat ka sa mga taong lahat na tumulong sa'yo, ha?
So, ayun, magpapalit na sila ng tali ng aso.
Sige. Para kung ano, tawagan kita kung saan ko kayo pupuntahan, ha? Oh, sige. Yan, sige ate, palitan mo na yung tali nila.
Chuchu!
Parang masakit ko po dito. Ano yan? Akin na, akin na. Naluluwagan yan, naluluwagan. Naku, Diyos ko, may sakit yung mga aso mo, ate.
Yan ang sabi ko nga sa'yo, may sakit lahat na sila. Hinawakan mo na eh. Masaway ka ha?
Ate, video kita, mag-thank you ka, ha? Magpasalamat ka sa mga taong tumulong sa'yo kasi baka kung sakasakali may magbigay pa sa'yo uli. At least may pagkain kayo ng mga alaga mo. Kasya? Yan. Masikip?
Masikip pa rin. <laughs> Oh, nag-uungoy. Alam niya pa niya nagkita eh.
Tanggalin mo na yung mga ano niya. Ayun, naglalagay niya dito niya sa damit niya. Ito!
Kaya nga, yan nga yung nag-viral. Hello, hello!
Oh, Diyos ko! Hello! Ang cute! Hey, mami ka na lang? Hmm? Hey, mami ka na lang? Hmm? Ang bait ni Bijo. Ang bait naman ng bebe na ito. Kay mami ka na lang? Hmm? Iuwi kita? Hmm?
Meron na.
Malulungkot si ate. Tutulungan ko na lang sila. Paliguan mo yan ate yung mga aso mo ha.
Sa akin naman kuya.
Yung mga aso mo ha. Ate ito. Ito. Oh, yan. Lahat ng mga aso mo, painumin mo sila. Tapos ate ito sabon. Paliguan mo sila. Pagkapaligo mo, ito, lagyan mo sila nito sa katawan para hindi sila kapitan ng mga, ano, yung anong tawag diyan kuya?
Galis.
Mga galis, yung mga kuto.
Bitik.
Oo, yung mga bitik-bitik, ganyan, para hindi sila ano, para hindi sila kapitan.
Oh, patay na.
Yan. Painumin mo yan sila para magana sila sa pagkain. Tapos ano ba yun? Ate, ito oh, may bigas ka pa dito. Oh, madaming marami kang bigas ha.
Huwag ka na mangalakal. Ikaw magiging bantay namin dito.
Oo. Total may yan. Yan, oh.
Ay, ko muna to.
Sabi mo pangalan mo.
Thank you, Christina.
Masalamat po sa lahat ng mga tulong ninyo sa akin.
Salamat po, binigay niyo.
Yan. Yan po si ate. Tapos yan po yung mga alaga niya. Marami po siyang mga alaga dito. Yan po, may mga miming. Yan, ito po yung labas.
Sarap doon.
Saan saan sila. Yan.
So, ayan yung hinihigaan nila ate. Yung pansamantala nilang tinutuluyan dito. Yan. Kung makikita niyo po. So, ayun guys, galing na kami dito. Bali, pauwi na kami ni Ate Ems. Kasi binisita lang namin si ate, saka dinala lahat ng pangangailangan niya dito, lahat ng grocery na binili namin. So, andito kami sa pansamantala nilang tinitirhan. Ayan. Update ko na lang kayo sa susunod namin na pagpunta dito kay ate. Kasi kailangan talaga namin mahanap kung saan talaga sila mag-stay. Kasi pansamantala lang sila dito sa kanilang tinutuluyan ngayon. So, by next day or next time sa 21, mga ganyang araw. Bali, babalikan po namin siya. Saka i-update naman po kami ng kasama niya kasi may kasama naman po siya dito. Hindi lang naman siya eh. So, sa mga gusto pong tumulong kay ate, willing naman po kami. Willing po kami magtanggap any amount po. Ni Ate Ems, bali, galing na kami dito kay ate, hinatid na namin.
Hi.
So, update na lang namin kayo sa susunod na aming pagbibigay ng tulong kay ate. Salamat po!
Bye-bye.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.